Please support to my supportive members, The AZ Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie TV, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, MRSK 4860,
and MRSK 4860. And to my super chatter, Alicia Bataray. Please support. Thank you.
Hello mga kalotlot! Have a good day everyone! Welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Mga kalotlot, may isi-share na naman ako sa inyo ngayon mga kalotlot, kung paano tayo maglagay ng playlist gamit ang ating laptop. Sa laptop muna tayo maglagay ng playlist kasi tapos na tayo sa cellphone natin na mag-tutorial ng kung paano magawa ng playlist sa ating cellphone. Kaya yon, sa laptop naman tayo magawa ng playlist. Please watch this video until the end mga kalotlot, lalo na't ikaw ba bago pa lang dito sa YT, hindi pa alam kung paano maglagay ng playlist. Ayan, please watch this video until the end mga kalotlot. Ayan mga kalotlot, dito na tayo mga kalotlot sa main channel natin. Ayan, dyan. Ayan, then dyan tayo punta sa plus sign, create. Ayan, gawa tayo ng playlist. Ayan, then puntahan natin yung go live. Gawa tayo ng playlist, pero muna tayo, mag-set up muna tayo bago tayo ng playlist. Ayan, set up muna tayo, details. Ayan, mag-title. Ayan, syempre may title yung ano natin, yung live natin. Ano bang date na? Ano bang date bukas? Ay, Wednesday. 9 ngayon, so 11. 2, 3. Ayan, i-end ko muna to kasi mag-set up tayo. Pakita ko na lang to mamaya kung nasa playlist na tayo. Mag next, next, next man tayo. Kasi mas matagalan tayo dito. Ayan, mag-title lang tayo. Lagay lang tayo ng title at saka description. Then, next natin to. Ayan, mag-next na tayo. Ayan.
Ayan, may thumbnail. Ayan, dyan, oh. Yeah, may thumbnail. Dali lang pala. Dali lang dyan. Dyan lang pala sa baba yan. Kaya tapusin lang muna natin yung title natin, ha. Nandyan lang pala sa baba ang playlist. Ganyan lang. Gawa lang tayo ng title, description. Ganyan lang naman ang title ko. And then, description. Ayan. Ayan, scroll down. Ayan, yung thumbnail natin. Hanggang ngayon, wala pa tayong thumbnail. Hindi pa ako nakasave ng picture talaga. Ayan, nandyan ang playlist, guys. Balik natin. Ayan. Kita nyo, may playlist na dyan, no? Playlist. Ayan. Mag-select tayo. Pindutin yung sa gilid. Select. Ayan. Gawa tayo. Mag-ano tayo? New playlist. Punta tayo dito sa new playlist. Ayan, new playlist. New playlist. Ayan. Lagay tayo. Lagay lang tayo ng title sa ating playlist. Yung sa akin ay October LS. Lagay ko to October LS. Ganyan lang ang lagay ko. Description. LS. Yan lang. Ayan, i-public lang. Public lang yung ano natin, yung ano natin, yung playlist natin, public lang natin yan. Ayan, create na. Yun lang, dyan na, yan lang kadali. Create. Yan, create. Ayan. Ayan, pumunta na sa October LS yung ano natin, yung playlist natin. Ayan, i-done lang natin guys, yung may done, oh, dito sa gilid, may done. I-done lang yan. Ayan, done na, done. Ayan, done. Ayan, may ano na tayo, may playlist na tayo, October LS. Ayan. And next natin, No, it's not made for kids. Ayan. Ipakita ko lang kung paano tayo mag ano sa ating mag-set up ng live stream gamit yung ano natin, gamit yung laptop. Dali lang naman talaga, super dali lang. Straight, next, next, next lang naman. Ito sa ads natin, let YouTube insert middle ads. Yan lang gamitin ko. Yan lang ang ano ko. Ayan, i-next lang natin. Ayan, para lang to sa mga bagong ano ha, yung mga bagong, yung gumamit ng laptop na bago lang na ano, sa laptop. Ayan. Pakita lang natin yung ano, yung paano na tayo nag-ano ng ano kanina, yung playlist natin. At pinakita din natin kung paano tayo mag-set up ng ano natin. Pakita din natin kung paano tayo mag-set up. Kasi ako talaga noon, hindi ko talaga alam kung paano mag-set up gamit ang laptop talaga. Ano ba yan eh? Anong nangyari sa PM at AM? Ayan, yan na lang guys. Hindi na natin yan tatapusin. Basta tapos na tayong tapos na yung pag ano natin ng playlist. Pag set up ng playlist. Ayan. Thank you so much for watching mga kalotlot.